Ay, good morning. Kakagising lang ng lola niyo. Mag-i-start ako sa trabaho mamaya. Pero sasagutin ko lang bagay yung ano to, question ng ating komentar. Sabi niya sa akin, uh, mahirap naman mag-apply dyan sa Hong Kong. Tapos ano pa daw, magastos. Tapos may termination pa. Mahirap talaga mag-apply. Lalo kapag ka hindi ka naman talaga ready. Dahil mas lalo kang mahihirapan. At huwag mo iniisip lagi yung hirap. Kung alam mo naman na meron namang patutunguhan yung gagawin mo. Yan. So, yung about naman sa magastos, natural lang din be nagagastos tayo dahil hindi naman natin kayang gawin yun ng tayo-tayo lang. Tsaka hindi ka naman pwede pumunta doon sa ibang bansa o dito sa ibang bansa, lalo dito sa Hong Kong, kung uh, hindi ka magme-medical. Gastos ka pa rin talaga sa medical mo. Alangan naman pupunta ka dito, be, na hindi ka nagme-medical. What if may nararamdaman kang malala, tapos dito mo pa malalaman sa ibang bansa, poproblemahin mo pa yung mga employer mo. Ganon, mindset na lang, be. Tsaka it's for your own good naman. Tapos about naman sa termination, it's about freedom nga eh. Kasi kung if ever na hindi kayo magka-intindihan uh, ng mga employer mo, then malaya kayo sa isa't isa na kumawala. Hindi yung mag, mag, uh, magsasuffer kayo pareho. Kasi yung kunyari, kayo, nahihirapan kayo sa mga employer nyo, pwede kayong mag-break ng contract. Pero kung kayo naman ay okay, tapos yung amo naman ng hindi, sila naman yung magte-terminate sa iyo. Marami namang uh, reason kung bakit nagte-terminate, 'di ba? Hindi lang naman yun, hindi lang man yung parang nagkakamali ka sa trabaho, may mga good reason din naman. So if ever na ma-terminate ka dahil may nagawa kang mali, then accept it na lang. Huwag kang matakot kasi consequences talaga yan. So, acceptance is the key. Tsaka paghahanda is the key, ganun. Tsaka prayer talaga mga mi. Huwag na kayong mag-isip ng masama kasi ako din, ganyan din naman ako dati, pero na, na, na-conquer ko naman yun. Iniisip ko, pag lagi ako nag-iisip ng negative, walang mangyayari sa buhay ko. And yes, malaki-laki din naman ang sinasahod dito talaga sa Hong Kong compare sa Middle East. And may mga day off dito every Sunday. Tapos, pag hindi ka naman nagdi-day off, yun, may bayad yun sa amo mo. Yun lang po.